Good evening, good evening, July thirteen, Sunday. Adjoro, adjoro. So, pasok lang po kayo. So, good evening po, uh, July thirteen, Sunday. Magandang uh, linggo po sa inyo. Adjor, adjor. So, kagigising lang po natin. So, pinrepare na po natin itong ating uh, pag-uusapan. So, magandang umaga, Marvin Luy, Diskarte Angeles. Yes po. So, bago po lahat, ang mga nasa, mga nasasabi nga mga numero, ang mga numero na banggit ay isa lamang pong haka-haka at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ilalabas pagkat ang mga nasabing numero ay galing mismo sa Ligaho. So yung mga tumama po kagabi sa lungsod ng Pampanga, uh, congratulations po, uh, thirty pilado twenty. So pinamimigay po natin ang thirty at pinamimigay din po natin yung twenty. So sa mga nanalo po dito, congratulations po. Uh, So maraming po salamat. So bago po lahat, uh, lungsod ng Angeles, ang lumabas po sa lungsod ng Angeles ay fifteen twenty-nine. So dyan po sa lungsod ng Angeles, uh, napakarami po nating nakitang mga nakadegla. So muli po sa lungsod ng Angeles, ang mga nakita po nating mga numero dyan sa inyong mismong legaho ay uh, kada dalawang araw po, numero four, numero four, thirteen, seventeen, twelve. Kada tatlong araw po, nine at eleven. Kada apat na araw po, fifteen, thirteen at six. Kada limang araw po, thirty-five at three. Ang weekly po natin dyan ay thirty-three at twenty-three. So kung may mga numero po kayong iniingatan dyan, pakisipat na lang po. So dito po si nine ngayon. So mga napili po natin dyan sa lungsod ng Angeles ay ang uh, <laughs> sinama pa natin itong three. So napili po natin dyan ay ang numero nine, thirteen, sais at thirty-five. nine, thirteen, sais, thirty-five. Ang diskarte mo, ang diskarte po natin dyan ay three at twenty-three. So pag-screenshot na lang po. one, two, three. Alfred Abawang. Ay, blurred ba? Ayun. Ito po ang uh, diskarte sa Angeles. nine, thirteen, six, uh, nine, thirteen, six, thirty-five. Diskarte, diskarte three at twenty-three. So ito po ay sa lungsod ng Angeles. So nakuha po ba? So, maraming po salamat sa lungsod ng Angeles. Sana po makuha po natin yung jackpot. Mag-ingat po at baka magkaroon po ng mga last ball. So hindi po natin ine-expect yan. So muli po, uh, maraming po salamat sa mga nanalo dito, thirty twenty at naniwala. Uh, congratulations po. So muli po sa Pampanga, magandang umaga po sa mga bagong pasok. Good morning po, good morning.
Ang lumabas po sa Pampanga kagabi ay thirty pelado twenty. So, uh, ang nakita po natin dyan sa Ligaho ay iilan lang. Uh, kada dalawang araw po, uh, numero twenty-four, nine at fourteen. Kada tatlong araw po, numero tres. Kada, kada, kada apat na araw po, numero trese at onse. Kada limang araw po, numero dose. At ang weekly po natin ay one at saka twenty-four. So ngayong araw po, uh, paki-double check na lang po kung ang inyong mga numerong iniingatan ay pasok sa mga nakalabas po ngayon. Like for example is nine, hindi po natin siya sinama. Hindi po natin sinama si nine ngayon kasi nga po <clears throat> isa po siya numerong natutulog. Pero kung ako po inyong tatanungin, pasok po siya kasi nga po uh, so may mga hiniingatan na numero ngayon na nine. So pasok po siya ngayon kasi nga po uh, siya po ay nakadegla. So hindi po tayo nag-a-announce na hindi nakadegla. At uh, yung may iniingatan na fourteen. So kung ako po inyong tatanungin sa numero fourteen, pasok po siya ngayon. Kasi nga po ang, ang numero fourteen ay nakadegla. Likewise din po kaya numero tres, kung may iniingatan po kayo ng mga numero tres, ay pasok po siya. Kasi nga po ito po ay nakadegla. So i-recommenda po natin ito. Uh, so tayo po ay mag-ingat ngayon. Kasi nga po uh, linggo ngayon, last ball. So titingnan po natin yung mga bola, uh, mga mangyayaring ball shifting. Uh, ano pa ba? Numero onse, yes po, uh, may ang onse po ay nakadegla ngayon. So may, kung ako inyong tatanungin, mayroon ba siyang chance? Yes po, kasi nga po siya po ay lumabas ng dalawang beses lamang sa loob lamang ng isang linggo, sa, sa dalawa. So meron pa ho siya pagkakataon na lumabas pa ng, ng dalawang beses pa. At ang numero dose, yung mga hinahawakan po ng numero dose, ah, uh, yes po, uh, lum, uh, kung meron pong uh, kayong hinahawakan ng numero dose ay pasok po siya. Kasi nga po siya po nakahalili ngayon every five days. So ito po siya.
Ito po, ten, eleven, twelve. So meron po kayong hinahawakan na numero uno. uno, yes po. Pero kung ako po yung tatanungin, uh, ang sumada po ng twenty ay two. Ang sumada po ng twenty ay two. So dahil wala po si two ngayon, uh, i-recommenda po natin ay C. Uh, wala pa, wala pala tayong Jess. Kala ko may Jess tayo. <laughs> Nantok pa ako. <laughs> So pwede po yun, uh, two, ten, thirty at forty. Yan po yan. Yan, yan po ang lineup ng lineup uh, tens. Good morning po. Good morning. Danilo Dapitan Junior Magandang umaga po. So muli po, mga napili po natin. Uh, ang mga napili po natin ay ang numero twenty-four, thirteen, eleven, twelve, nine at twenty-four. So pili na lang po kayo. Sana ngayong uh, umaga ay makuha natin ang jackpot. So pwede din po si eleven ngayon dahil ang downside po ni Jess ay eleven. At pwede rin po si nine. At ang sumada po nito, ang sumada ng Jess ay one. So pasok po yung mga numero ng aking uh, nakuha sa degla. Andito po si one. Andito rin po si nine. Andito rin po si eleven. Medyo puzzleized po ngayon. Mag-ingat po sa mga numerong uh, tatayaan. Kasi nga po, uh, linggo po ngayon. Uh, ito po uh, may posibilidad na magkaroon ng last ball. So kung titingnan po natin sa anggulo, lumabas po ang uh, thirty, lumabas po ang thirty-four, uh, lumabas yung ten at six. So base po sa history niya, uh, nagbe-build up po siya ng mga last ball. Kung kaya't, uh, so hindi pa po nagpapakita si thirty-eight.
So si trenta y otso po, uh, may posibilidad po siyang magpakita ngayon. So kahit hindi po siya nakada-, nakahanay, may posibilidad po siyang magpakita ang numero trenta y otso. So kung mayroon po kayo nahawak na numero trenta y otso dyan, so maaari at posible siya pong mag-, magpalabas ng uh, last ball ngayong uma-, ngayong linggo. Kasi nga po, ito po ay, uh, ang inilabas niya ay trenta, trenta y kwatro at diyes. Ang numero po niyan base po sa ating nakikita ay uh, nagbe-build up, nagbe-build up na po na panibagong ball shifting. So sana po makuha po nila at makuha natin yung jackpot. So muli po, Pampanga, twenty-four, thirteen, eleven, nineteen, diskarte nine at twenty-four. So kaya, kaya ko po ito napili, like for example, ito po twenty-four. Ang twenty-four po ay lumabas na. So hina, isinama po natin siya sa mga highly recommended. At yung numero thirteen, so si thirteen po ay lumabas na rin. So isinama po natin siya sa highly recommended. Numero eleven po ay lumabas na rin. So isinama po natin siya sa mga highly recommended. At ang numero dose, so pasok po siya, ito po siya, isinama po natin siya sa highly recommended. So kaya po ito po mga napili po natin ay bumase po tayo yung inilalabas niya sa loob ng isang linggo. So mga napili po natin twenty-four, thirteen, eleven, dose. At yung uh, nine po ay lumabas na. So kung ako po inyong tatanungin, meron po siyang posibilidad na lumabas ngayon, mag-build up ng panibagong uh, last ball. Kasi nga po kung uh, lumabas si nine, titignan po natin sa history niya. Wait lang po. Masyadong mahaba yung liga ako. So kung titignan po natin yung history, kapag lumabas si nine, uh, nag-build up ng uh, nag-build up po ng uh, last ball. So uh, it's either dito po siya from uh, May twenty-eight. Yes po. Uh, from May twenty-three. From May twenty-three to May uh, twenty-nine. So, humihirit po si nine last ball. At ganun din po si trenta y otso. Humihirit po siya ng last ball. So, kaya po natin siya isinama sa magandang diskarte ngayon kasi nga base po sa kanyang mga datos, uh, from May twenty-three hanggang uh, May twenty-nine, uh, Humabol si nine at si thirty-eight. Kung kaya po, uh, dahil nakadegla po ngayon ang nine, isinama po natin siya sa magandang diskarte, highly recommended. nine at twenty-four. Si twenty-four po, uh, nakadegla po ngayon sa twenty-four. Ito po siya. Noong Biyernes. So mag-ingat po sa numero ngayon kasi nga po, uh, ito po ay uh, mga magpa, may posibilidad na magpakita ng mga last ball. Uh, so titignan po natin yung resulta ngayong umaga at hapon kasi doon po tayo babase kung ito nga po ay magde-declare ng last ball. So sa eighteen thirteen po ay banya po yan. Lumabas nung Sabado nung nakaraan uh, uh, past, past uh, Saturday. So mahirap po yung puzzleize po yung laro ngayon. Ang tayo may re-recommend ko lang ay ang siguro Diyes sa umaga. Yes po. Kasi naggapang uh, po, tres twenty at Diyes. So wala pong kasiguraduhan yon. Kayo po ang bahalang pumili kung ano po magandang diskarte. Ako lang po yung magsisilbing guide. Uh, so muli po, ito po mga napili po natin. Marami pa rin po pumapasok. twenty-four, thirteen, eleven, twelve, diskarte nine at twenty-four. So ito po mga magagandang uh, rekomenda. Uh, sana po ay pumasok ngayong araw. Dahil thirteen po ngayon, so isinama po natin si thirteen. Ito po siya, highly recommended at nakadegla kada apat na araw. Ano pa ba? Kay uh, Steven, thirty-three. So si thirty-three po, uh, pasok po siya. May posibilidad, may posibilidad po na mag-build up ng thirty-three. Kasi nga po, hindi pa lumalabas si thirty-eight. Kapag lumabas po si thirty-eight, ang numerong yan, yan po ay sinagsisilabasan. Bit, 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 bit po niya si twenty-two at si thirty-two.
Yan po ang uh, tamang numero yan. So sabi na, sa aking numero, uh, sa, sa aking nabanggit na mga numero, wala po, wala si twenty-two, wala si, wala po si uh, three, wala din po si thirty-eight. So, alam po natin na kapag lumabas yung mga bola na yon, so isasama na po natin siya sa mga numerong uh, naka-line up. Yan po ang bit, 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 ah, uh, dami. <laughs> Bit, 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 bit niya. Kapag ka lumabas po si thirty-eight, lumabas si thirty-three, lalabas po si twenty-two at thirty-two. So, ang mga numero na nabanggit po ay mga uh, tinatawag na cold number sa, sa ngayon. Raymond Belinsig, uno, posible. Yes po, na nakadegla po si uno ngayon. Uh, uh, isa po siyang rekomenda na uh, highly recommended kasi nga po ito po lumalabas every weekly. So ito po siya, uh, uno. Siguro more tendency, hapon po yan. So sana po makakuha po nila. Uh, siguro po mamaya isa-summarize po natin to kung uh, para makuha natin naman natin yung jackpot. So wala na po bang katanungan? So muli po sa Pampanga, final, final recap, numero twenty-four, thirteen, eleven, twelve, diskarte nine at twenty-four. So mag-ingat po kasi nga po uh, ito po ay mga last ball na lalabas ngayon. So sana po ngayong uh, linggo, happy Sunday po sa inyo, tayo po ay makakuha ng jackpot. So sa mga nanalo po kagabi, thirty pilado twenty na pinamigay, pinamigay po natin. Uh, congratulations po. So sana yung mga pinamimigay natin ngayon, ngayon linggo, ay uh, makakuha man sana tayo. Uh, para naman uh, hayahay ang buhay. So marami po salamat sa panonood, Pampanga Angeles, July thirteen. Sana po uh, tayo po ay swertihin ngayon. So maraming maraming salamat po sa panonood. Uh, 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 muli po, ito po si Joy Boy Cabalen na nagsasabing, uh, kapit lang, matsatsambahan din natin yan. So maraming maraming salamat po. July thirteen. Adyo. Adyo.